Lalaki nagpapanggap na inaatake sa puso tuwing sinisingil sa kinakainang restaurant. Pag-iwas sa pagbabayad ng bill, patuloy niyang ginagawa. Bagamat 20 times na siyang inaresto ng mga pulis, hindi tumitigil ang isang lalaki mula sa Spain sa pag-iwas sa pagbabayad ng kanyang bill sa mga kinainang restaurants. Paano? Sa pamamagitan ng pagpapanggap na inaatake daw siya sa puso. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kakaibang panggagansyong ito? Alamin natin. Isa sa mga pinakahuling target ng Lithuanian scammer na si Aidas J. ang El Buen Comer. Dito, umorder siya ng seafood paella at dalawang whiskey na nagkakahalaga ng $37 o 2,175. Matapos kumain, tinangka ni Aidas na umalis. Ngunit hinarang siya ng isang staff ng restaurant upang singilin ito sa kanyang bill. Nagpaalam siya na kukuha muna ng pera sa kanyang tinutuluyang hotel. Nang hindi siya payagan ng staff, bigla siyang humandusay sa sahig na tila inaatake sa puso. Hindi kumbinsido rito ang staff kaya agad itong tumawag ng mga otoridad. Pagdating ng mga pulis, kinumpirma nilang paulit-ulit ng ginagawa ng lalaki ang ganitong scam at ilang beses na rin siyang nadadakip dahil dito. Ayon pa sa mga pulis, madalas nilang nahuhuling nakangiti ang sospek tuwing inaaresto. Paniniwala nila, walang pakialam si Aidas sa ilang araw na pananatili sa selda. Sa kanilang batas, magtatagal lamang kasi ng 6 na linggo ang pagkakakulong sa kasong minor crime of fraud. Nanawagan naman ang ilang restaurant owners na nabiktima ng scammer na ito na ipakulong ito ng 2 <laughs> taon. Sa hirap ng buhay ngayon, iba't ibang paraan ang ginagawa ng tao para lamang mapunan ang kanilang kumakalam na sikmura. Ngunit sa halip na manloko, mas maigi pa rin humanap na lang ng patas na paraan upang matugunan ang anumang pangangailangan. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa ginagawang panlalamang ni Aidas?
DWIZ Research Report. Report.